Ayan, meron binababang click kasi ayaw mag-start. At walang panel. Maaring sa susyan to, fuse or battery, yan yung mga problema ng ano. Click. Okay, salamat, salamat. Ayan, baba natin para ma-check up natin ano problema ni sir, kung bakit sinakay sa ano. Kasi wala daw panel sabi niya. Okay, dyan muna sir, sa gilid. Mamaya ipasok natin. Oo. I-ano muna to. Ayan, mamaya, check natin to. Kung bakit ayaw mag-start. Masakyan, ayaw mandar. Okay, papasukin natin sa loob naman to si sir. Kasi maulan at kukunti lang yung ating customer ngayon. Kasi baha yung iba. Siguro di makatawid. Ito si sir, eh, sinakay lang sa sasakyan. Ito. Nakasalang siya kaagad. Pero meron tayong overhaul. Dalawa na yan, no overhaul natin, dalawa na yan. Gearing naman yung isa, ito naman yung ito troubleshoot natin. Ito yung pupukusan natin sa video. Ayan, wala siyang panel. Ino-on ko na, wala pa rin panel. Kapag ganito, ano, to troubleshoot muna natin. Doon muna tayo mag-umpisa sa ano, sa battery. Buksan mo yung sa battery. Check natin kung may power yung battery, kung goods yung battery niya. Okay, tanggalin natin. Para ma-check natin yung battery niya. Minsan, problema niya, andun sa relay. Kaya mag troubleshooting muna tayo. Tapos kuha ka ng ano, yung test light mo kung may kapangyarihan yung battery niya. Kung gumagana pa yung cyan niya. Cyan K. Okay, i-check natin. Bago tayo pumunta dun sa pinaka senaryong mabigat.
Oo nga eh.
Yung ano muna, battery muna.
Meron ka ba? Alam kung meron ka.
Ayan, umilaw.
Bayaran ko na lang. May nagbukas niyan eh.
Sige, check mo yung mga fuse.
Yung sa amin.
Ayan, isa-isa nyo lang yung fuse. Pwede nyo rin din naman, kung wala naman kayo test light, pwede nyo tanggalin yan. Para makita nyo isa-isa nyo. Lipat sa negative para ma-test light natin 25 ampere. Ayan, sige. Okay, kabila. Sige. Okay. Kabila. Okay. Tapos ngayon, hiramin mo yung isa na tanggalin mo na yung ano, tanggalin mo yung piece na maliit, yung maliit. Yan, yan, yan.
Ayan. Tapos gawin nyo din pala mga sir, tanggalin nyo itong positive. Tapos, di ba, tinislight natin, may ilaw naman siya. Kasi kapag mga ganitong test light, kahit mababa lang yung kuha ng battery, mapapailaw niya. Pero para makasigurado kayo, mag-try ka nga ng ano. Yan, yan. Mabilisan lang. Huwag nyo ibababad. Okay, wala. Kunin mo yung ano, yung charger. Isa lang mo yung charger dyan. Para di dumami yung kakalasin natin. Kasi ganoon naman dapat ang ginagawa natin kapag ano, kapag nagto-troubleshooting tayo. Ganoon dapat ang ginagawa natin. Kasi may mga dead bat na napapailaw niya yung test light, kaso hindi yung sa motor, hindi niya mapapailaw. Salangan natin ang charger para mapa-on natin yung panel. Yan. Para matest natin lahat. Basta pagka mga ganito nangyari sa motor nyo, walang panel, battery muna kaagad, mga fuse relay. Tapos kapag tapos na kayo dito at ganoon pa rin, check nyo rin sa susian. Huwag nyo muna kaagad kakalas-kalasin. Mas maganda kung chine-check nyo muna. On. Para makita natin. Kasi pagka mga ganyan, alam nyo naman na ano, na kagamit nyo lang kahapon, kinaumagahan na kaganyan na. Yan, walang problema yan sa ano, sa wiring ninyo. Maaaring nangat-ngat, ganun, isa din yun. Okay, on mo. Ayun, nag-on siya. Oh. Tapos may check engine. Dahil siguro yan sa battery. Yan, pero nag-on na yung panel niya. Yan, naka-under to. Lobat lang yung battery. Ayan, umandar siya. Oh. Ayan, ibig sabihin, wala dito sa wiring ang problema. Battery lang talaga. Kaya ngayon, papatayin muna natin, charge muna natin yung battery niya kung magcha-charge or hindi. Pagka hindi nag-charge na yung battery niya, palitan na natin o papalitan na ni sir. Charge muna natin ng ano, sa loob ng 15 minutes muna. Ayan mga sir, bali hindi na nagcha-charge yung kanyang battery kasi makikita naman din sa charging current. Ayan. Hindi na siya umaangat. Dapat pumapalo yan kapag nagcha-charge. Diyan ko yung nalalaman kung dead ba yung battery or lobat lang siya. Kasi kung lobat lang yan, papalo ng ano yan. Ganito yan. Yung tachometer niyan, papalo ganyan. Sa kanya, hindi na. Kita, try kong i-on yung ignition niya. Ayun ang gumagalaw. Dapat ganyan.
Buwan, di ako marunong magano ah.
Ayan, patayin ko yung ignition. Ayan, patay.
Yan, ibig sabihin, hindi na gumagana yung battery niya. Dead na. Isang basehan nyo dyan kung ayaw lumabas yung ano, yung dito, yung battery logo niya. Doon na lang kayo magbasehan sa ano, sa kurap. Kumukurap yung ano, kumukurap yung panel ninyo. Pero yung charging niya dito, nagpo 14, 13, 9, 13, 8. Goods po yung charging niyan.
Ano ba ginagawa dyan? Yung mga spring niya, papalitan.
Lubat lang yung battery o di kaya pasira na yung battery. Tulad nito, ayan, hindi ba lang daw nag-warning yung battery. Hindi siya nag-warning. Ngayon, lumabas yung check engine dahil sa battery yan. Kaya palit tayo ng battery. Ayan, ito yung nilalagay nating battery mga sir, GS. Ayan, dapat kung ano yung laki ng battery, palit mo yan. Kung ano yung laki ng battery ninyo, dapat ganun din. Kasi kapag ka nilagay nyo dyan, 4L, bali mas malaki kasi ito sa 4L. Pag yan ang nilagay nyo, or 4L ang nilagay nyo, manginginig yung ilaw ng motor nyo. Mababa yung amperahe. Okay, salangan natin yung bago nating battery. Ito yung battery niya. Same din sa nilagay din natin, GS din. Ito yung size ng pang-click. GTC 6B. Ayan. Same lang din. Ayan. Magkaiba lang ng pintura, pero ito yung ano, mga ginagamit ng ano, ng Suzuki Raider. Ayan, pero isa lang yan. Okay, i-on mo. Tapos paandarin mo siya. Ayan, nag-on na. Yung check engine, huwag kayong kabahan dyan kasi madali lang tanggalin yan. Ayan, nag-start na. Kumbaga, battery lang. Ayan na. Yung check engine, mamaya i-erase natin dyan sa diagnostic tools. Nag-indicate lang yung kanyang check engine dahil sa ano, sa dead battery. Yan, umandar na siya. Tapos susunod niyang ipapagawa, yung sa wiring naman, lalagyan natin yung ano, yung mga bakal na nakahawak dun sa wire para hindi raw masira yung kanyang ECU. At tama po yun mga sir, kasi napakamahal ang ECU. Pero hindi ko na i-video yung mga sir kasi marami na rin ako nag-video ng ganon. Yan, okay na.